So ito naman mga kapigmate yung <clears throat> update natin dito sa fattener natin na ano natin, yung huling anak ni Lucky. So ito si Lucky, malapit na naman siya manganak, July twenty ang anak po niya, Lucky. So medyo maliliit sila. So sa ano lang, sa three and three months and one week since birth. So ang pinakamabigat lang sa kanila mga kapigmate ay sixty kilos. sixty kilos ang pinakamabigat. Ang pinakamagaan po mga kapigmate ay nasa fifty, ano, fifty-eight ang pinakamagaan. So tatlong babae, tatlong lalaki. So yan pa lang. Yan pa lang ang nilalaki nila. So hindi kalakihan ng ating mga fattener ngayon. So mga kapigmate, kasi sa pagdating, pagdating sa fattener, so hindi pa tayo masyadong expert sa pag-ano. So puro prevention tayo. Saka hindi naman po tayo nagba-vitamins. So wala tayong vitamins. So, siguro pag nilagyan natin to ng vitamins, so medyo saka naging busy tayo nung mga nakaraan, hindi natin naasikaso. So yan lang kinalabasan nila mga pigmates. So ito po ay three, three months and one week simula. Simula ng pinanganak. Since birth po yun mga kapigmate ha. sixty kilos ang pinakamalaki. Tapos itong ating si Lucky. Hi Lucky. Yan. So medyo maluwag na yung ating ano dito mga kapigmate. So maluwag na ang ating daanan. So hindi na putik. So napakaganda. So maluwag na, kahit umulan hindi masyadong putik dito mga kaibigan. So ito yung ano, so yun yung <clears throat> building na ginawa natin. Yan po. So mga kapigmate ha, baka isipin nyo akin na to ha. So hindi po to akin. So alaga lang po tayo mga kapigmate ha. <clears throat> So ito po, istakan ko ng tubig. So nilagyan ko siya ng takip. Yan. Tapos ito naman yung ating ano, septic tank. Yung septic tank natin mga kapigmate, abang po para sa biogas. So nilagyan ko lang siya ng takip kasi dumadaan dito malimit yung anak ko. Gusto ko harangan ko yung pag may ano na ako, harangan ko yung dinadaanan ng anak ko dito. Kasi yung saka yung mga aso dumadaan dito, eh natatakot ako baka mahulog. Kaya nilagyan ko na siya ng takip. So yan. Itanggal naman to. So abang pa lang to para sa biogas. So kung kailan, hindi pa po natin masasabi kung kailan. So matagal-tagal pa. Yan. So dito naman, may bakante pa tayo dito. So ayan. Yun yung ating P V C. Papunta dito sa septic tank, galing dito sa kulungan ni Lucky. Yun.
So ito yung ating ano. So tinesting ko na kanina. So isesend ko sa inyo yung vlog natin. Ha? I-ano ko yung vlog. So kanina na pag ano ko na i-edit, i-edit ko na lang. So hindi ko pa na pag ano dito. So yan. So para masukat natin yung baboy natin, mayroon tayo ditong tape measure. So sukatin natin sila. So ayan mga kapigmate, mag susukat tayo. So pinakamalaki natin itong puti sa kayon. So sukatin muna natin to. Yan, ma malilikot. So ito na lang puti. So ang haba niya, ito na lang, thirty-six point five. So thirty-six point five. So thirty-six point five, ganito lang mga kapigmate ha, thirty-six point five ang haba. Tapos asa na yun? Tapos ang bilog niya, ang bilog niya ay thirty-four point five. Ito lang ha, thirty-six point five times thirty-four point five equals, ano na, equals, divide, divide twenty equals sixty-two. So sixty-two ang pinakamalaki natin. So hanap pa tayo. So ito po three, three months and one, one week. So ito ang puti natin. So thirty-five ang bilog, thirty-seven ang haba. thirty, thirty-five, thirty-seven, thirty-five, ito mga pigmita, thirty-five times thirty-seven equals, divided by twenty equals, so sixty-four. So sixty-four ang pinaka malaki natin sa loob ng one month and, ah, three months and one week. So ito naman yung pinakamaliit natin. So thirty-six ang haba, thirty-six, thirty-four. So thirty-six ang haba niya. So ito naman na. Oh.
<coughs> So ito mga kapigmate yung pinakamaliit natin ha. thirty-six times thirty-four equals one two two four divided by twenty equals so sixty-one. So sixty-one, sixty-two pala naglalaro ang ating mga alaga. Yan ang timbang nila. So yan mga kapigmate ang timbang ng atin. Ito yung pinakamaliit natin. Yan. So ito naman yata yung pinakamalaki natin. Ito, sukatin nga natin to. So thirty-six. thirty-six din ang haba niya. thirty-four point four. Hmm. thirty-six times thirty-four point four equals divided by twenty equals sixty-one. So sixty-one point nine. So sixty-one, sixty-two. sixty-one ang pinakamaliit natin. At kulang-kulang sixty-three ang pinakamalaki. three months and one week. So yan lang mga kapigmate ang update natin. So dito sa ating mga fattener. So medyo bitin ang laki nila sa estimate ko na kaya kong gawin. So siguro mapagpatab-, mapagpalaki tayo ng mabilisan ng baboy mga pigmate pag nakompleto na to. So sa ngayon hindi pa kasi ito kompleto. So ito kalat-kalat pa. So mamaya kita ayusin. So ayan, may dumi na naman yung ating mga baboy dito. So lilinisin ko muna to. Kanina nakaligo na sila mga kapigmate. Nung bago ako umalis nung tanghali, pinaliguan ko na. So madumi na naman. So back to work na tayo. So tanggalin ko muna yung mga pinagweldingan. Grind ko yung mga kagaya nito, mga sobra-sobrang ano. So ito, ito yung mga sobra-sobrang welding, mga bukol-bukol. So ito hindi pantay oh. So okay lang basta tanong welding. Yan. Tiktikin muna lahat. So kasi ito kailangan matiktik natin yung mga pinagweldingan na yan. Kasi pag pininturahan dyan, mas maganda ano, matik matiktik lahat. So ayan yung ating mga plate. So yung plate na yan, ganito mangyayari yan. So yan, kita niyo ito. Ito yung unang gawa. Medyo horizontal siya. So kaya pinaganto ko yung lagay ng gulong kasi sumas ay ng paa niya kasi sumasabit kasi ito mga kapigmate. Ito yung gulong natin dito. Yan. Ito yung gulong. Yan. So ito yung gulong natin. Yan. So may gulong tayo dito. May jack din tayo. So ito yung gulong natin na nilalagay dito sa ilalim.
So, yan ilalagay natin dito sa ilalim. In case na, mamaya, baile, mamaya kita tatanggalan ng tayo. <laughs> So, ito, panlagay dito yan mga kapigmate. Ito, sasalo to ng kahoy natin. Tapos dito natin ikaklam. So, dyan natin ikaklam. Tapos, may gulong siya dito. Kaya ako medyo pinadiretso ng ganto kasi pag pahaba siya, dumadali yung gulong dito pag umiikot. Saka masyadong makipot na yung gulong. Kaya ang ginawa ko, pina-straight ko lang ganto para wala siyang sabit. So, ayan yung flooring natin, oh. Yan. Makapal po yan mga kapigmate. Two and a half inch ang taas niyan. Ligo ka na ulit. Hmm. Mamaya-maya ako na paliliguan. Ah, linis na lang pala. Nakaligo na kayo kanina. So, yan lang mga kapigmate. So, ang update natin do sa pat. So, yun po yung pagsusukat natin mga kapigmate ng baboy na mas accurate. So, yun po ah. So, hindi po kalakihan yung baboy natin. three and a half month, ah, three, three and one week. three months and one week since birth ay sixty plus lang. sixty-one to sixty-three. sixty-three pinakamataas, sixty-one pinakamaliit. So, maghintay pa tayo siguro mga four months and a half to since birth. Yan, okay na. So, ito nga. So, napagpipilian natin gagawin inahin sana. Yung puti sanang yon, yung puti na may batik. O, yun sana yung okay ang katawan. Ang problema naman ay trese lang ang dede niya. Yan, trese lang ang dede nito. So, ayun namang isa. Okay yon. fourteen ang dede niya. Tapos, malaki siya. Tapos, ang problema natin, yung pinakamaliit natin, sixty-one kilo. Konti lang naman diferensya. Ito. Yan, fourteen ang dede. fourteen ang dede. O, pitong pares ang dede, pitong pares din yung kabila. Ito naman ay trese piraso. Or sabi natin na <laughs> anim at kalahating pares. Ito naman mga lalaki ito mga to. So, yan. So, yan lang po update natin mga kapigmate ha. Sa mga nagre-request. So, may nagre-request din sa atin tungkol sa ilaw naman. So, yung paano raw ako nagpaano ko raw to wiring. So, sa susunod na mga kapigmate, marami tayong i-upload na video. So, kahit busy tayo kasi medyo winarningan tayo ni YouTube na pag hindi, <laughs> pag hindi tayo napag-upload ay mawawala ang ating account. So, so kung ano-ano na lang iba-vlog natin. So, ito nga pala yung wiring nito. Yan. So, iba-vlog din natin yan, yung connection niyan para makita nyo yung ilaw natin. Yan.
Ano lang yan, twelve volts. So, hanggang dito na lang mga kapigmate ha. So, maraming salamat sa suporta. So, nga pala, oo nga pala, congrats nga pala sa channel natin. Umabot na po tayo ng thirty-two thousand subscri- subscriber. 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 <laughs> Bulol na ang puta. Ah, sige mga kapigmates, maraming salamat. Dito na lang. Tama.